Mega sardines, baka naman.
Natatakot ka ba kasi petsa de peligro na? At wala ka na maisip na luto sa sardinas? Mas pasarapin pa natin gamit itong mega sardines mga tol. Sasamahan ko din pala yan ng patola mga tol. Syempre tol, hiwain mo natin ating patola ng ganyan mga tol. Tapos iset aside na rin natin yan mga tol. Maghihiwa rin tayo ng ating aromatics mga tol. Meron pala akong natirang sibuyas. So ayan mga tol. Bali tol, hihiwain ko lang siya ng mince mga tol. Tapos syempre pag may sibuyas, meron tayong garlic mga tropa. Ito pala yung mga gagamitin natin mamaya sa paggisa ng ating sardinas. Simulan na natin tol magpainit ng ating kawali mga tol. Syempre maglagay tayo ng mantika, gisa natin yung sibuyas, pati yung bawang. Nagbibigay din sarap niya sa ating sardinas mga tol. Timplahan ko siya tol ng onting patis, tapos ilagay na rin natin yung ating sardinas, mega sardines, baka naman. Idea na ba kayo mga tol kung ano lulutuin natin sa sardinas? Naglagay rin pala ako ng tubig mga tol, tapos ilagay na rin natin dyan yung ating mga patola. Timplahan ko lang pala ng chicken powder pati paminta mga tol. So ayan tol, ilagay na rin natin yung miswa para mas masarap yung ating sabaw, di ba? Abay, pag pag natikman mo to mga tol, baka masarapan ka at sabi mo iisa ka pa, di ba? Napakasarap talaga humigop na mainit na sabaw. Tapos lagyan mo pa ng roasted garlic sa ibabaw mga tol. Tapos ayan, tikiman time. Dahil sa mega sardines, nasurvive na naman natin isang araw mga tol. Tapos ayan, thank you for watching. Enjoy. Nyarap!